Dahil sa madalas uh, nag-uulan at uh, nagpuputik doon sa ating range area, nilipat muna natin ang pugad itong ating mga naglilimlim na pabo. Uh, again, ang nililimliman nila ay mga itlog ng Rhode Island Red, yung itlog ng ating mga I R R. Uh, nilipat natin sila rito dahil dito hindi sila maulanan. Yan. Ito yung growing pen natin dati. Nung nag-umpisa tayo, ito yung growing pen natin hanggang sa ginawa nating uh, uh, kulungan ng mga layer natin, hanggang sa inilipat natin yung mga layer natin. Ngayon, binalik natin itong mga pabo dito para masigurado lang na uh, hindi sila maulanan. Eh, hindi naman nauulanan doon sa ginawa nating itlogan nila. Yung nga lang, ang nagiging problema, pagkagaling nila doon sa range area na putik pagka umuulan, pagbalik nila doon sa kanilang pugad, maputik na rin yung kanilang paa, kaya yung itlog, puro mga putik. Sa experience namin, pagka masyadong maraming dumi at maraming putik ang itlog, eh hindi siya na-hatch. So kaya nilagay muna namin sila rito hanggang sa ma-hatch itong mga itlog na ito. Pati yung ating gansa, nilipat na rin natin dito kasi naglilimlim na rin to. Actually, nandito yung itlog niya. Saan yung itlog ng gansa? Tingnan. Ayan, ayan yung itlog ng mga gansa natin. Ayan. Karamihan ng mga nililimliman nila ay puro mga itlog ng ating Rhode Island Red. Ayan, makikita niyo. Puro sa I R R natin yan. Marami. Mabuti na lang, meron tayong pabo. Kasi hindi na, hindi kasya doon sa ating incubator. Yung incubator natin, ang capacity niya lang ay four hundred forty-eight sa itlog ng manok. Eh, halo siya, itlog ng pabo tsaka itlog ng manok. Kaya kaunti lang hindi na, hindi niya na, hindi siya umaabot ng four hundred forty-eight. So, ginawa natin, halos puro itlog na lang, halos itlog na lang ng pabo ang laman ng ating incubator. At yung ating mga itlog ng ating mga Rhode Island Red, ng ating mga manok, hindi na natin kinukuha sa pugad. Pinalilimliman na lang natin dito sa ating mga pabo. Ayan, kagaya niya, nililimliman nila lahat. Ah, eh nga, sa sobrang dami, halos hindi na yata, hindi na yata ma, hindi na maabot. Hmm.
Yan. Ganyan kadami yan. Yun lang ang kagandahan ho ng may pabo. Dahil ang pabo, pagka natapos ng mangitlog, minsan kahit na walang itlog sa pugad, naglilimlim pa rin sila. Yan ho ang kagandahan ng merong pabo. So, for the meantime, dito muna sila. Dahil maya't maya umuulan, nilagyan natin ng ilaw para kita nila yung uh, daga. Mamaya ilalagay natin dito yung yung gansa na malaki para at least may matapang-tapang kasi medyo mukhang malalaki yung daga dito eh. Hindi ko pa naman nakikita pero yung kanilang mga poops eh malalaki. So ibig sabihin malalaki rin yung daga. Mamaya papasok natin dito yung uh, male natin na gansa. Uh, dito nilagyan na rin natin sila ng kainan tsaka inuman para hindi na sila lalabas. Ito yung ating unang ginawang kulungan. Dito yung growing pen, tapos dun yung ating mini range area. So ilang, siguro mga two months na o mga more than one month na itong bakante kasi nagawa tayo ng malaking uh, range area dun sa kabila. Yun nga lang, putik na ngayon dahil dun sa kanilang mga ipot. Uh, wala ring nagawa yung ating uh, red cinder. Kailangan dagdagan pa. Pero before, itong ginagamit natin, yung mga malalaking graba, pinalitan natin ng red cinder. Pero talagang pagka marami kayong alaga, hindi talaga kakayanin ng ipot. So ayan lang ho, maraming salamat. At sana nakakuha kayo ng idea.